Merienda po tayo mga lalabs. Ito po, oh, inangit, tsaka bilo-bilo. Oh, malapot siya mga lalabs, masarap. Di ba? Masarap po ito mga lalabs. Matagal na din po ako hindi nakatikim ng inangit at bilo-bilo. Sarap. Ayan, galing po ako sumundo sa kanya at saka ayan, nagbihis na po siya mga lalabs. Di ba? Kain po tayo. <laughs> Nagsasayaw pa yung bunso ko mga lalabs. Mahilig sumayaw eh. Ayan. Ayan. Mahilig po siya sumayaw mga lalabs. Ito po ay inangit. Inangit siya. Na-order ko lang po, mainit-init pa oh. Sa aking isang mabait na customer. Ayan mga lalabs. Ayan, kain tayo. Sarap. Masarap po ito mga lalabs. Tsaka makunat yung malagkit. Makunat siya.
Tignan mo natin mga kalalabs.
Tsaka masarap dito sa inangit mga lalabs.
Tikman po natin mga kalalabs.
Yung medyo nagtututong siya ng bahagya. Ayan. Masarap po yung nagtututong. Sarap daw po mga lalabs.
Ito pa ah. Dessert.
Siguro pag naubos mo yung isang ganito, busog ka. Kahit ito lang. Kasi po,
Cellphone po.
ano to eh, siksik mga lalabs.
Masarap! Nakaka.
Bye-bye na po sa inyo. Tayo na po magmerienda. Thank you for watching.
Papansin nyo, siya lagi yung nakikita nyo. Yung binata ko po ay mahiyain yun, mga lalabs. Pero gusto din mag-reels. Gusto din niya mag-reels, mga lalabs. Gusto niya akong tularan. Bye-bye! Sabi ko pagka ikaw ay magre-reels, papasukin mo ang social media, huwag kang mahihiya. Kailangan po eh, pakapalan ng pes. O, diba? Kailangan di tayo mahiyain pagka tayo ay naging content creator or tayo ay naging vlogger. Bye-bye. Thank you so much po. Bye-bye.